Naaalala niyo po ba si Mari? Si Mari nga po pala yung fur baby ko na nawala noong December thirty-one kung kailan magpapalit ang taon. At eto nga po, pagkatapos po ng limang araw, January five, eh naibalik po siya sa amin ni Kuya Mario. So hindi ko po tanda yung kanyang apelyido. Naalala ko po na sabi ni Kuya Mario, lagi niyang isinasama si Mari kahit saan siya magpunta. Kahit sa inuman, kahit saan pa yan, basta lalabas siya kasama niya si Mari. So lately, napapansin namin, patamlay siya ng patamlay kahit na nasa bahay na namin siya, kahit pumapasyal kami, patamlay pa rin talaga siya. So ito, ipinasyal na po namin siya. Kaso lang, parang lalong nagwo-worse yung pagkatamlay niya. Hindi na namin alam kung ano ang gagawin. Kaya ito pong video na ipapakita ko sa inyo. Ito po yung nangyayari sa kanya ngayon.
Bakit, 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 bakit? Bakit, bakit, bakit? Bebe, dito, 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 dito. Dito sa mama, dito sa mama. Mm, mm, mm. Na, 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 na. Na, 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 na. Bakit, bakit? Bakit, bakit, bakit? Mm-hmm. Mm-hmm. La, la, la.
So ito nga po yung mga pinapatake ko kay Mari, dextrose powder, iwas naman po siya sa dehydration. Ito po may antibiotic po tayo. Tapos ito meron na po akong biniling mga supplements, hindi lang para kay Mari, ganun din po sa lahat ng pango. Treats po kapag ka very good naman po sila. Siyempre kailangan may reward tayo, lalo na kapag lagi tayong sinusunod ng ating mga babies. At ito may supplements po akong binili. Ito po ay chicken liver po. At yung isa naman po ay beef liver. May ibang test nga po na pinagawa para malaman kung saan nanggagaling yung pangtatamlay ni Mari.
Diaper lang, diaper, diaper lang, diaper, diaper lang. Diaper lang eh.
Yung video pong nakita nyo is ganyan po siya, maiyak po siya kapag hinawakan. Kaya po ingat na ingat kami tuwing hahawakan namin si Mari. Kasi minsan nga po nagiging aggressive siya. Minsan po mangangagat siya. Ewan ko kung bakit nagiging defensive siya kapag hinahawakan siya. Kaya dapat po ingat na ingat po kami. By the way, nire-ready ko lang po si Mari para po sa pagpunta namin sa vet. Kasi nga po pa three days na po namin na babalik kami sa vet. Dito ko nga po dinadala si Mari sa City Vet at ang dami nga pong babies na nagpapa-check up. Akala ng ibang fur parents sobrang behave si Mari. Kasi tingnan nyo naman o, pag ganyan-ganyan lang siya samantalang yung ibang fur babies paiyak-iyak, patahol-tahol, pakulit-kulit. Pero mas gusto ko yung ganong behavior ng babies kaysa naman tong ganito matamlay si Mari sa hindi namin malaman na sakit. Ano ba naman talaga to? Uulitin ko lang guys, pa three days na namin itong pagpunta dito. Simula na manghina si Mari, hindi na ako mapakali kaya dinala na namin agad siya sa vet. Hindi naman kasi talaga ganito si Mari. Sobrang masiyahin to, sobrang arte nito, sobrang pabida nito, sobrang marites nito, no? Tinimbang ko nga po si Mari para malaman ko kung bumababa ba yung timbang niya kasi nga po naka-force feed kami kasi hindi talaga siya nakain. At good news naman po, hindi nababa ang timbang ni Mari. Same as before pa rin po siya, apat na kilo. Yay! Pagkatapos nga po namin magpa-check up, binigyan kami ni Doc Charmaine ng bagong reseta na kakailangan ni Mari. Si Doktora nga po pala ang humingi ng video ni Mari kasi nga po kami ang nagsabi na kapag ka nagigising siya, nagpapanik siya na may kasamang iyak. Magre-ready na nga po kaming pakainin si Mari kasi nga po magte-take na siya ng gamot. Kaya hanggang dito na lang po ang videos na ito. Sana po samahan nyo kaming ipanalangin ang kagalingan ni Mari. Goodbye guys! Bye!